Mahirap ba maghanap ng trabaho sa Australia? Paano ako nakahanap ng trabaho? Short story muna tayo. Bago ko nahanap ang trabaho kong ito ay nagtatrabaho ako sa isang coffee shop na kilala. Kaya lang makalipas ang ilang buwan ay napansin kong kahit Sabado ay Linggo ay ordinary pay lang ang binibigay nila sa akin. Sabi ko sa sarili ko, bakit ganun? Ang haba ng oras ko tapos may Sabado at Linggo pa ako, bakit ganun lang ang kinita ko? Ganun talaga siguro kapag pana ang boss. Hindi naman lahat ng pana ay ganun, pero base sa mga past experience ko kasi puro masama pagdating sa mga pana. Marami din naman mga mabubuti dahil meron akong katrabaho, sinusundo pa ako papasok sa trabaho dahil nga wala akong sasakyan. To cut the story short, nakatanggap ako ng tawag sa company ko ngayon. Nakakatawa pa noon, tapos una kong sinabi ay hindi ako interesado dahil may work na nga ako ngayon.
Tapos
Tapos sabi ko noon, may re-recommend na lang ako sa kanila na maganda ang tech background. Tapos nirecommend ko yung de facto ko. Tapos after 3 days nag-email ako, sabi ko interesado ako, baka mali lang sila ng nadinig. <laughs> Tapos walang trial, diretso agad sa work. Uso kasi dito sa Australia yung trial, parang susubukan ka muna nila ng ilang oras, tapos wala yung bayad kapag di ka nila tinanggap. So ayun, in-interview kami, mga lima kami, isa lang daw ang kailangan sa work, pero sobrang bait ng manager namin dahil pareho kaming tinanggap. Ang problema pa namin noon ay walang magbabantay kay baby kapag nagte-training na kami. Mabuti na lang at may ka-churchmate kami na nag-offer na siya na lang magtitingin kay baby habang nasa training kami. Diyos ko po, salamat Lord na lang ang nasabi namin. Bago ko nahanap ang work na to ay madami din akong pinasahang resume at nasendang email. Ako na ang nagsasabi, maraming trabaho at opportunity sa Australia. Kailangan mo lang talagang tiyagain at huwag sukuan.
mas
Mas maganda kung marami ka din kilala para ipasok ka nila sa trabaho. Pakisamahan mo sila at mas maganda kung magtutulungan kayo. Yung sa pangalawa ko namang trabaho ay nirekomenda lang ako ng mabait kong kaibigan.
kayo.
Ito yung sinasabi kong work. Ako wala akong masabi, sobrang babait nilang lahat. Ang trabaho ko dyan ay naghuhugas ng pinggan, nagtutusok ng barbecue, naggagayat, nagsasaing at nagre-refill ng mga ingredients.
Lahat.
Yan ang madalas kong ginagawa dyan.
Kaya
Kaya ikaw, oo ikaw, huwag kang susuko kahit alam mong hirap na hirap ka nang maghanap ng trabaho.
kahit.
Kahit todo tipid ka na at stress na stress sa isang daang email na sinendan mo tapos walang tumatawag sa'yo, lagi mong isipin kung saan ka nagsimula at bakit ka nagpunta dito. Eyes on the prize, mate.